Mayroon akong limang tips guys na ibahagi ko sa inyo kung paano magiging bihasa sa larangan ng electrical, na magiging bihasa bilang electrical technician, either sa local or abroad. Base na rito sa aking experience guys sa trabaho. Nagsisimula kasi akong magtrabaho bilang electrical technician since two thousand six. Up to present, hanggang ngayon, nagtatrabaho pa ako as electrical technician, pero ang in-applyan ko na sa abroad ay electromechanical technician. Dalawa ang task na dapat gagawin. Pwede ako magtrabaho sa electrical at saka sa mechanical. Ito guys, tips ito guys, na mabisa talaga to para magiging isang magaling at bihasa kayo bilang isang electrical technician. Ang unang tips ko guys, mga bagay na di mo alam, dapat i-research mo. Yun ang unang tips guys, para magiging bihasa ka na electrical technician. Pag hindi mo alam ang isang bagay, i-research mo. Sa panahon ngayon guys, hindi na mahirap mag-research dahil mayroon ng Google. I-google mo lang, makikita mo na lahat. Hindi katulad namin dati, pupunta pa kami sa library para mag-research. Sa ngayon, hindi na, hindi na mahirap mag-research ngayon. Yun ang unang tips guys. Kung hindi mo alam, i-research mo. At least, magkakaroon ka ng idea. Pangalawa guys, magtanong at mag-observe sa mga veterano kung ano yung ginagawa nila. Magtanong ka, tapos mag-observe ka yung mga techniques nila kung paano nila ginagawa ang isang bagay. Isa din yan na magiging bihasa ka bilang electrical technician sa abroad o sa local. Ang pangatlo guys, matutong tumanggap ng suggestion at saka correction sa mga kasamahan mo sa trabaho, lalo na sa mga veterano. Isa din yan guys, na para magiging bihasa ka, magtanong ka kung sakali itutuwid ka sa mga technique o di kaya sa mga diagramming o di kaya sa troubleshooting, tanggapin mo guys, para sa ikatuto mo yan, lalo na pag hindi ka pa masyadong magaling. Pang-apat, pagsikapan mong matuto kang magbasa ng ladder diagram at saka schematic diagram. Dahil pag natutunan mo yan, madali na lang sa'yo pag magwa-wiring at magto-troubleshoot. Dapat alam mo, lalo na yung mga device, mga symbols ng device, symbols ng fuse, symbols ng circuit breaker. Pag alam mo na yan guys, hindi na mahirap sa'yo pag sundan mo yung diagram para sa troubleshooting. Yun talagang effective guys na dapat marunong ka magbasa ng schematic diagram at saka ladder diagram para naman lubos mong maunawaan pagdating sa troubleshooting, sa pagwa-wiring. At ang panglima guys, alamin at pag-aralan ang lahat ng klaseng devices. Alamin mo guys ang lahat ng function ng mga devices katulad ng contactor, relay, timer, power supply, V F D, sensor, et cetera. Lahat ng yan guys, pag-aralan mo ang function yan, pati na rin sa connection. Yun talaga ang pinaka maganda talaga guys na dapat mong matutunan. Pagdating ng araw guys, ikaw ang pinakamagaling at pinakabihasa sa larangan ng electrical bilang isang electrical technician.
Itong limang tips na ito guys, magagamit nyo ito sa inyong hanap buhay. Sinishare ko ito guys, base na rin sa aking observation at, sa, at saka sa aking experience. Since two thousand six guys, technician na ako hanggang ngayon. Nasa eighteen years na ang aking experience. Kaya nga guys, itong mga tips na ito, mabisa ito na magagamit niyo sa inyong hanap buhay. Tandaan natin guys, para magiging bihasa tayo sa larangan ng electrical, sundin natin ang tips na ito, itong limang tips na ito. At pag masunod nyo na ang limang tips na ito guys, good luck sa career ninyo.